Uh, nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang uh, uh, balita niya ay uh, tungkol dun sa dalawang pa- bagong palengke na itatayo dyan sa lungsod ng Cabanatuan. Milyon daw ang halaga ng goodwill na babayaran. Idetalye mo yan, Arya Lea. Pasok.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Malapit nang matapos ang dalawang bagong palengke dito sa lungsod ng Cabanatuan, ayon ito sa mga negosyante na nakatanggap na ng mga flyers at anunsyo mula sa tanggapan ng Market Secretariat ng lungsod. Ito ay ang Magsaysay Public Market o ang dating Sangitan na pansamantalang inilipat sa Barangay San Isidro dahil sa reconstruction nito at ang Cabanatuan Supermarket na nasunog noong taong twenty twenty. Malapit nang buksan kung kaya't nag-aalala si Ginang Yolanda Viernes, tubong Guimba, Nueva Ecija. May sariling salon sa Cabanatuan Supermarket, ngunit nasunog noong taong twenty twenty kung kaya't naghanap siya ng malilipatan habang ginagawa ang nabanggit na palengke. Sa kwento ni Miss Viernes ng ating makapanayam kahapon, Enero trenta y uno, sa kanyang pwesto sa Cabanatuan, milyon naman na ang halaga ng bagong pwesto mula sa dalawang palengke na ito. At kung sakali mag-a-apply sila, nasa kalahating milyon, one point five o one point two, depende kung Class A o Class B ang kukunin na stall. Paano naman daw ang mga mahihirap na negosyante? Kung meron naman daw sila ganoong kalaking halaga ay ipangnegosyo na lang din nila. Hindi pa naman niya tukoy kung hanggang kailan at ilang taon ito huhulog-hulugan, ngunit yun lamang masyado malaki ang magiging down payment nito.
Nila, pagka nag-apply ka daw dito sa bagong palengke, may babayaran ka.
Mm.
Kundi one point nine kung ano ba yun, class A, may class B, may class C kasi dyan. Yung, hindi ko alam, one point five, ay one point nine, one point five, one point two, gano'n. Yung mga class B siguro, gano'n. <clears throat> Eh, paano naman po yung mahihirap? Eh, hindi po kami makakuha ng gano'n na halaga dahil, dahil napakalaking halaga na po yun. Kung may pera man po kami na gano'n, eh, eh pangninegosyo na lang po namin.
Nung una po bang nagrenta kayo ng mga unang taon na nagrenta kayo diyan nung bago siya masunog, magkano lang po yung inuupan nyo?
Ano, five hundred lang po.
Monthly.
Yes.
Bang iokupa ang bagong palengke?
Ay, hindi pa po mga two thousand twenty-five pa po.
Pero kaya lang nagtatanggap uh, na sila ng application.
Ay, wala pa po eh. Hindi pa sila tumatanggap. Ngayon, ite-text daw kami kung Pwede nang mag, ano, mag, mag-start na mag-apply.
So ano po ang plano nyo? Babalik pa po ba kayo doon o dito na lang kayo?
Ay, hindi na po, dito na lang kasi wala naman kami ganun kalaki. <laughs>
Parehas ng sentimento ni Ginang Juliet Morales, kwarentang taon nang nagtitinda sa nasunog na palengke, ngayon ay nakapwesto pansamantala sa bangketa sa tabi ng ginagawang palengke. Ayon kay Nanay Juliet, hindi na siguro din siya makakalipat o makakabalik dahil sa bagong patakaran at kailangan meron siyang ipapakita na bank account at nagpapatunay na may deposito sa bangko. Paano na daw sila mabubuhay kung sakaling mapaalis pa sila sa bangketa at hindi na rin makakabalik sa dating pwesto dahil sa laki na kailangan bayaran.
Nanay, kayo po ba na may, da- may dating pwesto sa nasunog na palengke noon? So ngayon po, nanay, pag ah, binuksan po ulit, kukuha po ba kayo ng pwesto ulit?
Hindi ko po alam kung ako makakakuha pa.
Bakit po?
Pero nung, eh, sa, kailangan po mayroon pang ano sa bangko.
Aha.
Meron pa siyang, ano, kung magkano pera mo sa bangko, thirty percent yun. Doon sa maibibigay nilang pwesto.
Oh. Magkano daw po ba ang renta nyo dito, dito pag kung sakali kayo mag-a-apply?
Eh, hindi ko po masyadong makuhan dahil nagbigay sila ng flyers nun eh, yung isang araw. Uh, mag, pwede nang mag-apply kung ano. Pero sabi ko, yun po bang dating may pwesto, eh, makakakuha? Opo, eka. Eh, magkano naman po ang dapat i-produce na pera? May pag-uusapan pa rin.
Hmm. So paano po yun pag hindi po kayo nakakuha ng pwesto sa loob? Saan na po kayo pwesto ngayon? Pag binuksan na ulit?
Eh, hindi nga po namin alam kung paano pa kami mabubuhay.
Ah, ilang taon na po kayo nagtitinda nito mga fresh goods?
Ah, meron na po siguro mga forty years na.
Ang Cabanatuan Magsaysay Public Market o ang Sangitan ay malapit nang matapos. Meron itong parking area sa ground floor, parking ng mga sasakyan, tricycle toda, delivery truck, motorcycles, personal service na may one hundred twenty-six slots. three hundred sixty-six slots naman para sa mga stalls katulad ng dry goods section, wet section, fruits and vegetables at iba pa. Habang sa mezzanine floor level ay ang general merchandise, eatery section at iba pa. Kompleto din ito sa pasilidad katulad ng men's and women's comfort rooms, et cetera. Ang second floor level ay may slot na one hundred sixty-seven na stalls. Open ito para sa good, uh, sections, office supplies, merchandise at iba pa. Habang sa Cabanatuan Supermarket naman ay two-story mall type ang supermarket. May basement parking at total floor area na thirty-one thousand eight hundred sixty-one square meters na kung saan ang ibang espasyo nito ay posib- posibleng paglagyan ng mga satellite offices ng iba't ibang ahensya ng gobyerno katulad ng D F A o ang Department of Foreign Affairs, P S A, Philippine Statistics Authority, issuance ng police clearance at iba pa. Narito rin ang guidelines ng pagkakasunod-sunod para sa mga mag-a-apply ng pwesto. Number one, application form, photocopy ng isang government I D, original barangay clearance, bank certification na naglalaman na patunay na ang aplikante ay may deposito sa bangko na hindi bababa sa fifty percent na halaga para sa goodwill na nais niyang bayaran. Sinumpaang salaysay ng pagtatalaga ng kahalili, salaysay ng pagpapatunay at pagpapatibay, at ang market clearance mula sa City Treasurer's Office kung dati nang may pwesto sa palengke. Ito pa ang inyong Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Linawin nga natin yung, uh, sabi mo, yung Magsaysay uh, public market, ito yung dating sangitan. Kung, uh, oo, ang priority pa rin dyan yung mga dating nagtitinda, no?
Yes po.
Pwedeng bumalik
Dapat,
Opo.
sila dyan, oo.
oo.
Sila yung mga priority. Ngayon, kapag sila ay bumalik, meron na kamong babayarang goodwill.
Opo.
Goodwill, ano?
Yes po.
Quote-unquote good. Goodwill. Magkano daw per square meter? Per square meter ba or what?
Pwesto kasamang G ang
First
Or stall?
usapan eh. Yes.
Oo. Gaano kalaki yung stall? Ilang square meter?
Nine.
Hindi natin natanong yung
Nine square meters, yung pinakamura.
O, nine, nine square meter daw yung uh,
ah
Sa City Supermarket ito ah, yung sa Cabanatuan.
ah, yung doon sa Magsaysay.
uh, yung sa supermarket kasi kasamang G,
Sa Magsaysay,
Magkaiba ba yung sa mag
thirty-one point eight six one square meter yung sa supermarket.
hindi, five, five square meters lang yung ano, five point two eight square meters yung prime at saka yung, yung corner
Oo.
sa Magsaysay?
space sa Magsaysay. Oo, yung
O, sige, sige.
Sa Magsaysay.
uh,
Yung five square meter, ah, ito yung magkano ang goodwill nito.
uh, dalawa yan. Yung class A, two point two million, uh, two point zero zero six million.
Ah, yung class B, five square meter, ah.
Sa ano yan, ah, wet section yan, wet section.
Oh, two M.
Oo.
Oo, uh, mas mura yung class B, yung secondary space.
Ah.
Uh, five point two eight din square meters, one point six million.
Ah, ano naman ng tinda doon? Dry goods.
Wet din, wet.
Ah, wet din, pero hindi karne.
Oo. Hindi. Ay.
Mm-mm.
Oh, ngayon, <clears throat> ah, fruits.
Hindi. Fruits and vegetables, iba. So, itong wet and wet section na to, ito malamang yung karne. Yung fruits and vegetables, five point eight square meters.
Oo.
Uh, ang class A ay two point two million.
O di halos pareho lang din.
Uh, one point seven naman yung class B.
Mm.
Yung mga sari-sari store, mas malaki.
Oo, hindi nagkakalayo.
nine square meters, two point eight.
yung ah, prime space, two point three yung ah, secondary space. Tapos merong mas malaki pa yung sa sari-sari store, yung twelve square meters, three point eight.
Mm. Oo, mas malaking space, mas malaki bayad na, na goodwill.
Ah, mas mas mahal. twenty-five years. twenty-five years ito, no, na mag-i-stay sila doon.
Ah, twenty-five years to pay din. Parang ganun ba? Pero may binanggit si Arya Lea kanina na ah, dapat may bangko ka at yung kung ano yung goodwill,
Parang gano'n ang lumalabas. Ilang years to pay?
Yes.
ah, meron ka ng fifty percent na ibibigay.
Mm.
Parang ganun.
May kopya ba tayo ng flyers na yung
Opo, opo.
Mm.
pinapalabas? Pina-iniikot?
Ah, saan mo nahingi yung mga ano na yan, yung info na yan, yung mga goodwill, uh, Arya Lea, sa mga
Information. Oh, may flyers daw eh.
Ah, may flyers kasi kasamang Gina, ah, binigay sa atin ni Miss Biernes kahapon
tindera?
Mm.
dahil yan daw yung flyers na ipinamigay na sa kanila.
Oo, tapos yung good, yung mga goodwill, saan galing?
Oo, oo, oo.
Galing po sa market ah, secretariat.
Ah, so nakausap mo at humingi ka, ganon.
Opo, opo, kahapon.
Oo. So, hindi raw, ang sinasabi ba, marami ka bang nakausap na ay hindi nila kaya?
Dalawa lang po, meron po tayong interview dyan, dalawa, yung nasa bangketa, yes.
Oo nga, bukod sa dalawa, ano yung sentimiento ng mga ano, kasi ah, didepende yan kung malakas yung sentimiento nila o dadalawa lang
Mm.
Yes.
sila nagrereklamo.
I think marami sila.
Hindi, marami sila actually, kasamang G, marami.
O, ganon. Kung malakas ang sentiments nila, oo, kung malakas ang sentimiento nila, ah, may pressure yan para mapababa nila yung goodwill.
Ah.
Pero kung halimbawa parang ah, kanya-kanya sila, kanya-kanya silang lakad, ah, yung merong may gusto, merong hindi, uh, tsak namang divide and rule ang tactics din ang
Yun nga po, opo. Oo.
Mm.
gagawin dyan, ano, sa kanila.
Opo, opo.
Nakakalula kasi yung presyo.
Yung presyo, oo.
Kasi sana, wag lang flyers yung ibigay. Kung talagang kailangan i-explain kasi nila eh.
Ang, ang tanong ko nga eh, kung na-konsulta ba itong mga tindera, tindero eh, meron bang public, oo,
Oh, yung pa isa, oo. Kasi public market yan eh. Hindi naman yan privately owned.
uh, public market ito, ibig sabihin,
Oo.
Opo.
ang nangangasiwa dito at ang merong go signal dito para itayo yan ay yung L G U.
Ang L G U. Mm-mm.
Kadi ka ba natuan niya?
Mm, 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 mm.
Tapos, ah, bukod doon,
Oo. Kasi nga kasamang G, ah, kahapon, ah, ayon sa kanila, yung mga na, mga natanong-tanong natin, kung dati daw noon ang, ang binabayaran lang nila ay five hundred sa per stall at ah, may ticket lang, bakit naman daw ganun nakalaki ngayon at kailangan hanapan pa daw sila ng bank account ah, at, at at least meron daw fifty percent na, na nakadeposito. Saan naman daw sila kukuha ng, ng ganoon?
Kaya nga, kaya nga. Oo.
Oo.
Ang isang gusto nating malaman, talaga bang yung public market ay ah, pag-aari ng ah, L G U. O baka naman yan kasi public nga pero naka-privatize naman, may oo, korporasyon, ganyan.
Mm-hmm. Baka may financer. Oo. Oo, pwede.
Kaya
Oo.
Oo, tama, tama.
ginastusan ng ah, korporasyon o ng pribado yung pagtatayo.
Mm-hmm.
Kaya magtatakda sila ng ganyang
Oo.
Mm-hmm.
ah, rate. Oo, kasi para commercial rate na.
Ang sinasabi ni nung na, na
Actually, kasamang di kahapon, na, na tanong sana natin yung project engineer mismo na pag-abutan ko dahil humingi tayo ng uh, permiso para sana mabidyuhan yung ground floor, yung lahat sa harapan. Pero hindi tayo pinagbigyan dahil kailangan daw muna ihingi ng permiso sa taas, sila mayor. And then natanong ko siya kung ito po ba ay, dati po kasi ito gobyerno ang may hawak. Ito po ba ay may, uh, may korporasyon nga na sinasabi niyo o merong ibang may-ari? Bakit ang laki naman po ng kailangan i-down payment ng mga uh, negosyante? Ay sabi sa akin ng engineer, ayun po ang hindi ko lang po alam ma'am, kung, kung hindi po kasi ko pwede magsalita at baka po mabatas kami. Kung gusto niyo po para po malaman niyo, punta na lang po kayo sa pinaka-office, sa secretariat, doon na lang po kayo magtanong para po malaman niyo. Hindi po ako mismo ang maglalabas kung magkano ang ano, magkano ang pondo nito. Although ako po talaga ang project engineer, uh, pero hindi ko pwedeng i-rely sa inyo, sabi.
Relay,
bakit
Ayun, eh,
relay.
ganon?
nagbalak tayong pumunta sa uh, kahapon, kaso nga may,
Ayaw niya, hindi siya ang official na tagapagsalita.
Pero pero yung construction na yan, private man yan o hindi, dapat yan dapat yan may nakapaskil.
opo, kaso po may mga okasyon sa Cabanatuan, so wala tayong nakausap.
Dapat yan may nakapaskil na uh, required yan eh, tarpaulin, oo.
Tarpaulin. Ah, tarpaulin.
Kahit private yan, required na kung ano man yan, kung sino ang nagpatayo, kung private ba yan.
Oo. Pwedeng public, private.
Oo.
Parang gano'n.
At uh, dahil ang Sangitan Market ay public market, uh, I don't think kailangan pa ng approval ng, ng taas yan. Sa baba lang, pwede na yan.
Eh, anak, karapatan ng ano yun eh, nung engineer na ayaw niya magsalita.
<laughs> Na ayaw niya magsalita.
O gusto niya magsalita.
Pero yung i- titingnan mo yung loob ng market, pwede yun dapat.
Oo, pwede lang yun. Oo.
Uh, hindi yun, oo, hindi yun isang bagay na pwede niyang sabihin na kailangan mo ng approval.
Pa- public place yun eh, kung pribado para sa kanya lang. Mm.
Kasi yun ay,
Oo, oo, oo.
Parang lumalabas na,
Hindi tayo, hindi tayo pinagbigyan kasi ang sagot ng engineer kahapon, ah, hindi po kami mag-a-allow kasi po baka mabatas kami sa taas at baka po nga maunahan nyo kasi mga media ng posting.
oo.
Ang sagot ko naman po sa kanya, ah, sir, ah, nakapost na po kasi sa ano eh, sa L G U ng Cabanatuan, yung finished product, yung picture yun, nakapost na po.
Ha?
Kaya pwede naman po sigurong kumuha ng kumuha na ng picture or video sa loob para po makita. Ay kung gusto niyo po ma'am, kuhanan ng video, dito lang po talaga kayo sa labas ma'am, pero hindi ko po kayo i-allowed sa loob.
Hmm, gano'n, oo.
Hmm.
Mm-hmm. At hinahanap natin yung project na tarpaulin na matagal ko nang binabalik-balikan para
Okey. Pero wala.
Wala.
makita ko kung ilan ang pondo. Wala.
Meron yata dati pero walang nakasulat, blanco.
May something. Oo.
May naka,
Wala, wala talaga yun.
Tarpaulin lang.
naka ano lang, oo. May call, may ano doon,
No.
Tarpaulin puti.
may table.
<chuckles>
Oo, oh, tarpaulin, tas may pangalan, kung ano yung pangalan, tap, pero walang nakasulat kung ano
Opo, opo.
Walang nakasulat.
yung, walang impormasyon na nakalagay.
Opo, opo.
Bakit ganun?
Oo, walang transparency, oo.
Hmm.
Pero lumalabas ngayon ano kung tinat ah, tinatanggihan 'yan at hindi sinasabi ng mga mga uh, nagnenegosyo dun, nagtitinda, tindera, tindero, masyadong mataas
Wala. Mm.
Mm.
yung goodwill. Lumalabas hindi na siya good, bad will na.
Mm. Hindi na siya, ano, pang public.
Oo, bad para sa kanila yun, oo.
Hindi na siya pang masa.
Kasi
Mm-mm.
Kawawa yung mga, <clears throat>
masyadong highly commercialized yung ano, yung presyo.
oo.
Opo.
Parang mall type na yung ano niya, hindi na siya yung,
Parang hindi naman yan siguro mall. <laughs>
meron siyang area na parang mall type daw sa taas eh. Yung malalaki talaga yung pang, parang department store.
Oo, oo, parang, parang mall siya, two-story mall, parang ganun.
Meron yung mga forty square meters. Dun, pero ito ah, city pa, City of Cabanatuan ito ah.
Mm. Air condition ba? Air condition ba?
Hmm.
Oo, may aircon yan. Kasi may, nakalagay doon kasamang G.
Yung sa Cabanatuan.
May aircon yung mga ano, siyempre yung nasa mezzanine at saka yung sa second floor.
Sa Cabanatuan City na market. Oo, yung sa yung sa Magsaysay wala. I don't think meron.
Oo.
Oo. Eh, kaya yung isa Magsaysay sa may yun yung, ah, Sangitan, tapos
Kasi stores lang yun. Yung Sangitan, oo.
Yun yung
yung isa yung nasa
City Market
sangitan, yes. Wala, wala, oo.
City Market talaga, public din yun na parang pribado rin.
ng Cabanatuan. Oo, oo, oo.
Opo, opo.
Dapat, oo. Supposedly, dapat public yun.
Ako.
Oh, marami, may nakapanood ako ng mga interviews, marami na mag-o-online selling na lang daw, sa bahay na lang sila.
Tama.
Kasi hindi na nila kaya.
Oo.
Yung isa, yung isa, i-invest na lang daw, papatayo na lang ng apartment for rent kaysa, kasi yung goodwill pala, every two ye- twenty-five years, i-renew pala yun pa.
Oo. Oo, kalahating milyon, eh.
So sa makatwid, babayaran mo ulit yung
Mm-mm.
Mm. Pinaganda lang yung pangalan ano?
millions na yun after twenty-five years.
Opo,
Mapil
Oo, pa.
pinaganda lang.
Goodwill.
Tapos bukod yata dun sa goodwill na yun, meron pang babayaran na, oo, na
Ticket.
Mm.
daily, monthly ba yun? Daily ata yun.
Daily yun, daily.
Oo, parang ganun.
Mm.
Oo, saka hindi kasama doon yung rental ng per month, kasamang army, hindi kasama doon.
Mm-mm. Sino?
Ah, oo, ah, hiwalay yung renta.
Oo. Ay makikita mo yan kung sino-sino na lang ang, kung sino-sino mayayaman ang magmamay-ari dyan na ipaparent nila.
Oo. Wala na, negosyo na lang din.
O, paparent nila doon sa mga uh, ta- uh, talagang tindera.
O, kaya nangyayari ito, magpapakalat-kalat na lang yung mga nasa bangketa dahil talagang by December twenty twenty-four daw, sabi ng project engineer kahapon, by December uh, twenty twenty-four talagang matatapos na. So yun ang inaalala ng mga nasa bangketa na mga dating may pwesto sa loob na nasunugan,
Hindi na sila pwede ron.
Hindi na oo.
saan daw sila magpapakalat-kalat.
Oo.
Oo.
O, di, parang gano'n na nga ang mangyayari dyan.
Oo, yeah.
De, wala nang, de, walang pera yung mga dating nag-ookupa dyan.
Mga magtitinapa,
Oo. Ang mangyayari,
Opo,
magmamais, Yan.
Merong bibiling iba or mag-a-apply ng goodwill or may kakayanang magbayad, tapos doon sila magre-rent, doon saan.
Oh, sila na ang,
Yan ang dapat hindi alam ng Sangguniang Bayan.
oh, yun yung Sangguniang Panlalawigan.
Oo.
Ay, sa Sangguniang Syudad.
Oo, ay pan panlalawigan, syudad. Pero si, parang si uh, S B I, si uh, Vice Mayor Jay Vergara, uh, parang in-discuss niya eh, na trip, uh, parang three point three million, i-divide sa twenty-five years, i-divide sa uh, sa number of days per year, so three hundred sixty-five, three hundred sixty pesos per day daw yon lang ang uh, bayad.
Hmm. Ang,
Eh, buti sana kung twenty-five years nga babayaran.
oh, di,
Kung pwedeng gulugulugan araw-araw.
mm.
Eh, eh, eh parang eh, sana.
Baka gano'n naman. Ay, kaso sabi, fifty percent eh.
Parang five to, five to ten years lang yata to pay. Parang ganun. Kaya hindi natin masyadong ano.
Oh.
Kasi napag...
Saka yung magtitinda pa, ma- malaki ba, malaki yung three hundred a day, ah.
Oo, eh, buti nga kung
Eh, mga magtitinda pa
Oo ah.
makikita eh.
nga dito, twenty.
May kuryente pa, mayroon pang <laughs> may kuryente, may sales lady ka pang babayaran at kung anik-anik.
ten, twenty. Abay, parang ang pag pinag, pinagnegosyo mo na lang eh, yung kikitain ng ah, L G U, di ba?
Oo. Oo. Eh kaya nga yung iba, online selling na lang.
Opo, opo.
Oo, eh, ah.
<laughs> Magbabahay-bahay na lang, rolling,
Oo, sabi nung iba, mag-online selling na lang
Rolling.
rolling store.
daw. Mag, oh, magtinda na, mag-rolling na kung saan-saan sila.
Mm.
Basta hindi sila papayag sa ganyang sistema.
Mm-mm. Eh kahit ako hindi ako.
Ay, kung kaya nilang.